Ah, uh, naimbag daw yo kailocano, pa-repair natin tong ano natin, yung refrigerator natin kasi mahina yung lamig niya sa baba. Yan. Kaya uh, pinapacheck natin sa mga technician ng Magic sa Bantay, Ilocos Sur, kailocano.
Na Oh no!
Ayan. Ito yung model ng ano natin, Sharp. Bale, ano na to, kailocano.
Sais.
Four years na sa akin yan. Four years na. Ngayon lang siya nagloko, kailocano. Kaya paparepair natin.
Kampanya, kampanya numero na.
Sana maayos nila, kailocano, para bumalik po yung sari-sari store ni Nanang. Kasi para makabenta siya ng mga ano, ng mga soft drinks at saka Red Horse, mga ganon, kailocano, yung mga alak.
Okay, kaya kwarta ka roden. Hindi, di ba mo man patay. Diyan mo yung kaptan. Kita kita di. Lista. Talo na kita. Tama lang kaya na kape, talaga kaya.
No? Binabaklas nila, kailocano.
Gana di. Gana ide.
Yan, kailocano, punong-puno siya ng ice, oh.
Bala ka kabala.
Yan yung heater niya eh.
Sudah man kita na mo yan. So, kuno ito mo mga simpaan.
Na.
Pero talaga maslay.
Yan, oh. Puno. Sira daw yung ano, kailocano, yung sensor ng heater niya, kaya yung uh, heater ay hindi siya nag nag-on, kailocano, kaya punong-puno po yung freezer natin ng yelo, kaya po yung uh, yung hangin papunta sa baba eh natatakpan na ng yelo, kailocano. So yun po, i-order daw nila yung ano, kailocano, yung pyesa. So update lang tayo sa part two, kailocano.